Alhamdulillahi ala ihsanih, wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi. Wa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang lahat ng papuri, salamat at pagdakila ay tanging para sa Allah. Dalangin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na patuloy niya tayong gabayan at patnubayan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa mga oras na ito insyaAllah ay ating isalin insyaAllah ang khutbah na ating narinig kanina sa masjid. At nawa, insyaAllah ay maging kapakipakinabang ito sa atin. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pagkakaroon ng iman sa Allah subhanahu wa ta'ala amrun matlub, bagay na dapat meron sa isang alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pagkakaroon ng iman ay dahilan para mas makilala at mas mapalapit tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pagkakaroon ng iman sa Allah subhanahu wa ta'ala, ito ang pagitan natin sa mga hindi naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ang Allah subhanahu wa ta'ala, napakaraming mga talata mula sa Quran na tumutukoy sa mga gantimpala ng sino mang naniwala ng tapat sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa kanyang sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa sa mga hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, at itong hadith na ito, subhanallah, ay napakagandang hadith. Ito ay sinalaysay ng isa sa mga sahabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, An Sufyan bin Abdullah Al-Thaqafi radiyallahu anhu qala, qultu ya Rasulullah, qul li fil Islami qawlan la as'alu anha anhu ahada ba'dak. Wa fi hadith Abi Usama ghayrak qala, qul amantu billah fastaqim. Wa fi riwayatin, qul amantu billah thumma istaqim. Rawahu Muslim. Yung hadith na ito ay sinalaysay ni Sufyan radiyallahu anhu.
Kanyang sinabi, Qultu ya Rasulallah. Sinabi ko, o sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, Qul li fil Islam qawlan la as'alu ba'daka ahad. Okay? La as'alu anhu ahad. Sabi niya, Ya Rasulallah, sabihin mo sa akin sa Islam, qawlan. Salita, sabi niya, na hindi na ako magtatanong, sabi niya, ng bukod sa iyo, sabi niya. Okay? Ito yung isa sa mga ihtimam, isa sa mga pagpapahalaga ng mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sila, nagsisikap sila na itanong yung bagay na makapagbibigay sa kanila ng, ng kabutihan. Okay? Sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, Kul amantu billah fastaqim. O sa ibang riwaya, Kul amantu billah thumma istaqim. Okay? Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, Kul, sabihin mo, amantu billah. Ako ay naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqim. Pagkatapos ay magpakatuwid ka. Okay? Ito yung payo sa kanya ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ito yung naging tugon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na salita na khair, ibig sabihin mabuting mga salita. At itong salita na ito, subhanallah, napakaikli lamang. Okay? At ito yung mga bagay na binigay kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu utiya bi jawami'il kalim. Maikli na salita, pero yung madmun, yung nilalaman ng mga salita na ito ay napakalawak at napakarami. Okay? Yung hadith na ito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, na sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, um, ito ay pagpapaliwanag na nararapat sa atin na sabihin natin tayo ay naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. At sa hadith na ito, mauunawaan natin na hindi lamang sapat. Ah, tandaan natin, hindi lamang sapat na sinasabi natin tayo ay naniniwala kanino? Sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang qawl, ang pagsabi lang na ako ay naniniwala sa Allah, hindi iyon sapat para mag para tayo ay maging tunay na mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Dahil ang definition ng iman, ah, nutqun bil lisan wa tasdiqun bil qalb wa amalun bil jawarih. Ang ta'rif ng iman, Nutqun bil lisan. Ito yung pagbigkas ng ating dila. Wa tasdiqun bil qalb. Paniniwala na, pinaniniwala ng ating mga puso. Wa amalun bil jawarih. Kailangan ginagawa ng ating mga sarili. Okay? Ibig sabihin nun, hindi magiging ganap na mananampalataya ang isang tao kung sinasabi niya lang na siya ay naniniwala sa Allah, pero hindi pinaniniwalaan ng kanyang puso. O kaya naman, hindi niya isinasagawa yung mga ipinag-uutos sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pagsabi mujarrad qawl ay yung pagsabi lamang ng ako ay Muslim, ako ay ganito, ah, hindi yon magiging dahil, hindi yon magiging ah, sapat para sabihin na tayo ay mga Muslim. Kailangan ng gawa. Kung ano yung ipinag-utos sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala, kailangan mong gawin. Ah, hindi ka matatawag na kumpletong mananampalataya kung hindi ka nagsasala, kung hindi ka nagpa-fasting sa buwan ng Ramadan, kung hindi ka nagbibigay ng zaka, kung kabilang ka sa mga sa mga dapat magbigay ng zaka. Hindi ka magiging tunay na mananampalataya kung hindi mo binibigay yung karapatan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Gayon din yung karapatan ng iyong mga magulang, yung karapatan ng iyong kapitbahay, karapatan ng iyong mga kamag-anak, at lalo higit yung karapatan ng iyong asawa at ang iyong mga anak. Hindi ka magiging tunay na mu'min kung sinasabi mo lang na ako ay naniniwala sa Allah, pagkatapos nun nagiging pabaya ka na sa mga ibang mga bagay. Hindi mo na sinasagawa yung mga inobliga sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Kabilang din doon mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na amalun bil jawarih, yung pagsagawa ng ating mga ng katawan natin sa pamamagitan ng pag-aaral ng Islam. Dahil ito ay ipinag-utos sa atin ng Allah, ah, ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ano ang sinabi ng Propeta Muhammad? At itong hadith na ito ay ah, mutakarrir, ah, paulit-ulit na ating naririnig sa mga ulama natin. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Ang paghahanap ng kaalaman ay obligado sa bawat mananampalataya. Ah, sa ibang riwaya, wa muslimatin, pati ang mga kababaihan. Di ba dito sa hadith na to, subhanallah, ang sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ah, sa lahat ng mga Muslim. Hindi sinabi dito na Ah, kapag matanda ka na, okay, hindi ka na maghanap ng kaalaman. Kapag bata ka pa, hindi ka pa akil balig, okay lang. Okay? So, mag, kung gusto natin maging at kumpletong mananampalataya tayo sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala, kailangan nating isagawa kung ano yung ipinag-utos sa atin ah, ng Allah subhanahu wa ta'ala at ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang fatwa ng Lujna, uh, Lujnatud Daima, ang, ang Lujnatud Daima, ito ay mga grupo ng mga ulama at sila ay nagkakaisa at naglalabas sila ng fatwa. Okay? Sinabi nila, As-sawabu fi dhalika qawlu ahli sunnati wal jamaah anna al-iman qawlun qawlun bil lisan wa 'amalun bil arkan wa tasdiqun bil janan wa la yaktafi fi dhalika bin nutqi bil lisani illa fi ijra'i ahkam ad-dunya. Sinabi ng ah, mga ulama ng ng Lujnatud Daima, sabi nila, as-sawabu fi dhalika qawlu ahli sunnati wal jamaah. Ang tama, sabi niya, ah, yung sinabi ng Ahlu Sunnah wal Jamaah patungkol sa ta'rif o kaya sa definition ng iman. Okay. Sabi nila, ang al-imanu qawlun bil lisan. Ang pananampalataya, sabi niya, kailangan, sabi niya, ito ay sinasambit ang ating dila, wa amalun bil arkan. Ang tinutukoy noon ay jawarih, yung ating mga katawan. Wa tasdiqun bil janan. Ang janan, yun yung ating mga puso. Kailangan pinaniniwalaan ng ating puso. Wala yaktafi bidhalika bin nut dhalika bin nutqi bil lisan. Hindi sapat, sabi niya, na yung pagbigkas lamang ng ating dila. Bakit? Dahil ang mga kuffar, ang mga non, ng mga non-Muslim, kapag tinanong mo sila, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Ha? Kung tatanungin mo sila, sabi na Allah, kung sino ang tagapaglikha, sasabihin nila ang Panginoon. Wa hadha yadullu ala iqrar. At yung aya na yun, yung sinasabi ng mga non-Muslim na yun, mga kuffar na iyon, yun ay palatandaan at patunay na sila ay nag-iiqrar, naniniwala sila na ah, ang tagapaglikha ang Panginoon. Pero yung paniniwala nila na iyon, na ang Allah ang siyang tagapaglikha, hindi yung naging dahilan para sila ay naging Muslim.
Okay? Kaya nga, da, da, di ba, kapag tayo ay gusto nating yumakap sa Islam, ah, ini-encourage tayo bagkus ah, tayo ay sinasabihan ng ating mga ustad, ating mga sheikh, na kapag papasok tayo sa Islam, tatandaan natin na hindi lamang yun sa pamamagitan ng pagbanggit ng shahada. Ah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, khalas anta muslim alan. La. Hindi yun sapat, hindi yun natatapos doon yung pagiging obligasyon mo bilang Muslim. Okay, kailangan sikapin natin na maisagawa kung ano yung ipinag-utos sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang sa gayon, hindi lamang tayo sa pangalan Muslim, ah, sa tribo, ah, sa angkan na pinagmulan, bagkus tayo ay Muslim sa salita at gawa at lalo't higit sa paningin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Question.